Ordinaryong mamamayan, kulong sigurado, wala na marami pang checheburech. Dahil lamang may connection sa D O T R. Don't do that kasi next time ginawa niyo yan, Secretary Bautista, tatamaan ka sa akin, maniwala ka sa hindi, I'm sure. Unless kung hirit ka pa, sasabihin ko ng pangalan, sige, hirit ka pa. Hirit ka pa. Sasabihin ko tatay, na hindi naman ginagawa yan sa mga ordinary motorista na lasing at nag-violate ng traffic laws natin. Kulong na agad yun, sigurado ako. So, inaamin mo, etong si Christopher De Vera, walang kamag-anak, no relationship whatsoever to any person connected sa D O T R. You tell me that under oath.
There is a consultant in the D O T R na De Vera po ang apelyido, but no relation at all po with this Christopher Jude Lim De Vera po, Your Honor.
You sure?
I am sure, Your Honor.
You sure?
Yeah.
Can you put him under oath?
Can you swear to tell the truth and nothing but the truth in this committee hearing?
Yes, I do.
Hindi naman tatatuhin yon ng parang baby. May tumawag eh. May tumawag. Alam ko yan. Hindi ko lang pwedeng sabihin kung, si, kung saan info ko nakuha yon. May tumawag, tinawagan ang Coast Guard. Kaya nataranta yung mga taga Coast Guard at binaby itong si Christopher Lim de Vera at sinamahan sa kanyang kondo, inescortan at yung pa nag-drive yung Coast Guard, nag-drive ng sasakyan ni Christopher De Vera. Hindi naman gagawin yun kung siya ay ordinaryong tao. Come on, wag na tayo maglokhan dito. Hindi naman tayo mga stupid dito. Gagawin lang yun sa isang V I P. Okay? Sige, let's move on. Meron bang empleyado na De Vera ang apelyido po? Sa, pero siya ay tao ng isang mataas na opisyal sa inyo. I'm sure yun ang tumawag. Kaya nataranta lahat ng mga taga-D O T R at sinamahan pa siyang ihatid papunta ng kanyang kondo na hindi naman ginagawa yan sa mga ordinary motorista na lasing at nag-violate ng uh, traffic laws natin. Kulong na agad yun, sigurado ako. So that is something that you have to investigate. Pero siya po ay attached sa isang matataas na opisyal, kung sino man matataas na opisyal dyan sa inyo. That you have to find out, Secretary Javier Bautista.
Hindi pinalampas ni Senador Raffy Tulfo ang mistulang pagbalewala ng isang undersecretary ng Department of Transportation na ngumingisi habang iniisa-isa niya ang mga kapalpakan ng ahensya.
Ordinaryong mamamayan. Kulong sigurado, wala na marami pang checheburek. Dahil lamang may connection sa D O T R. Don't do that kasi Next time ginawa niyo yan, Secretary Bautista, tatamaan ka sa akin, maniwala ka sa hindi.
Sa pagdinig ng panukalang twenty twenty-five budget ng Department of Transportation, napuna ni Tulfo na tumatawa si Usec Rainier Paul Yebra, kaya tinanong niya ito kung nakakatawa ba ang kanyang sinabi na maraming katiwalian sa Department of Transportation at natutulog sa pansitan at kangkungan ang mga namumuno ng ahensya.
I'm sure. Consultant siya ng isang mataas na opisyal sa inyo. Okay? And I'm sure of that. At one hundred one percent. Unless kung hirit ka pa, sasabihin ko na pangalan. Sige, hirit ka pa. Hirit ka pa. Sasabihin ko tatay.
Nang magsimula ng magpresenta si Department of Transportation Secretary James Bautista ng kanilang budget proposal, muling napansin ni Tulfo na nakangiti si Yebra.
There is a consultant in the D O T R na De Vera po ang apelyido, but no relation with this Christopher Jude Lim de Vera po, Your Honor.
Makasingit lang.
You sure?
Undersecretary Yebra, kanina kapangiti ng ngiti.
You sure?
Yeah.
Can you put him on record?
Mamaya maaalis ang ngiti mo.
So, inaamin mo, itong si Christopher De Vera, walang kamag-anak, no relationship whatsoever to any person connected sa D O T R.
Dahil napag-alaman ko yung iniskortan nyo na nahuli sa bus lane ang tatay noon kasamahan nyo. Now, don't make this a laughing matter. Okay, ani Tulfo.
You tell me that under
Inulit ni Tulfo ang banta na isisiwalat ang pagkakasangkot ng Department of Transportation sa driver na nahuling gumagamit sa EDSA Carousel Lane noong Hulyo twenty-eight.
Yes, I do. Sino po yung chief of staff ni Secretary Bautista?
Ito ang ginawa ng mga tauhan ng Department of Transportation noong Hulyo twenty-eight na sa halip na hulihin ay inihatid pa sa kondo ang nahuling driver na si Christopher De Vera.
Ganito lang gawin natin. And then babalik tayo next time. Give me the names of those people working in your office, whether as consultant or whether as contractual.
Nagbanta pa si Tulfo na ipapakontempt si Yebra.
Sige.
Kanina ka pa nakangisi eh.
Hanap tayo. Hindi naman tatatawa yun ng parang baby.
Mamaya ipapasite kita in contempt.
May tumawag eh.
Don't you ever do that, dagdag pa niya.
May tumawag. Alam ko yan. Hindi ko pwedeng sabihin kung, kung saan ko kinukuha yun.
Inulit ni Tulfo ang banta na isisiwalat ang pagkakasangkot ng Department of Transportation sa driver na nahuling gumagamit sa EDSA Carousel Lane noong Hulyo twenty-eight.
May tumawag, tinawagan ang Coast Guard. Kaya nataranta yung mga
Pauwi ng kanyang kondo.
Yes po. Ang nag-escort ang nag-escort po sa kanya hindi po M M D A, from S A I C, D O T R.
Bakit siya binigyan ng super V I P treatment?
Ah, ang nag-escort po sa kanya dalawang Coast Guard. Ang dapat po talagang naniniket sa exclusive bus carousel violation ay D O T R ang S A I C. It just so happened that wala hong paniket yung team leader noon. That's why ang M M D A po ang nag-issue ng ticket. A ticket was issued for illegal counterflow and reckless driving.
Sino po yung sa S U V?
Christopher uh, Lim de Vera.
Sino siya? Taga saan siya? Taga-gobyerno ba ito?
The investigation is uh, ongoing. Nag-issue na po ng show cause order ang L T O dito po. When this incident happened, Mister Chair, ang initial report was nakainom po.
So kung lasing siya, dapat inaresto siya. Dapat inimpound yung kanyang sasakyan. Bakit iniskortan pa siya po ng bahay? Naging baby patuloy siya ng D O T R.
Unfortunately, Mister Chair, um, when the P N P was there, we were left, uh, we were left with, um, with, uh, De Ve- Mister De Vera po, yung driver, sorry.
With? With the, with the, with the what? Ano po? Sino ba to si De Vera? Anak ba to ni Herodes o uh, pamangkin ni Poncio Pilato? Bakit gano'n na lamang yung itrato to? Maging yung pulis, hindi siya kayang arestuhin, untouchable siya. Sabi mo, ang daming nagsidatingan. Mabuti pa palang M M D A, nag-issue ng ticket.
Na yung nahuli ng Coast Guard sa bus lane, I mean sa condo, ay Christopher De Vera. Meron bang empleyado na De Vera ang apelyido po sa D O T R? Meron po eh.
Your Honor, we don't have any uh, permanent plantilla employee uh, with the surname De Vera.
Yes, not permanent employee, but one way or the other, he or she, or he is an employee, maybe as a consultant employee of a top official dyan sa D O T R. That's what I'm talking, that's what I'm saying. This is something that you have to investigate. Kasi unfair po yun eh. Nasigurado ako, yung taga D O T R na yan na may pwesto sa inyo, whether consultant o sabihin natin contractual, pero siya ay tao ng isang mataas na opisyal sa inyo, I'm sure yun ang tumawag. Kaya nataranta lahat ng mga taga D O T R at sinamahan pa siyang ihatid papunta ng kanyang kondo na hindi naman ginagawa yan sa mga ordinary motorista na lasing at nag-violate ng ah, traffic laws natin. Kulong na agad yun, sigurado ako. So that is something that you have to investigate.
Good afternoon, Mister Chair, Chairman, Your Honors. Um,
Sir, please answer. Please identify yourself also.
um, I'm uh, Assistant Secretary Jose F. Lim the Fourth of D O T R po. There's uh, no relationship. Wala po akong kamag-anak itong si...
I'm not referring to you, sir.
Oh, yes, um,
I'm not referring to you. You're Lim De Vera. I know I'm not referring to you. I'm referring to someone, and you know that, and I know that, okay, na maaaring hindi nga siya nakaplantilla, pero siya ay on a consultant or contractual basis, pero siya po ay attached sa isang matataas na opisyal, kung sino man matataas na opisyal dyan sa inyo. That you have to find out, Secretary Javier Bautista. Kasi it's not fair. Really. Palibasay, siya ay alipores ng isang Herodes, and then yung anak niyan, anak ng alipores ni Herodes, makakalibre na. Gin- Nagagamit yung posisyon ng D O T R. Sabi ko kanina, pag ordinaryong mamamayan, kulong sigurado, wala na marami pang cheche-borech. Dahil lamang may connection sa D O T R. Don't do that kasi next time ginawa niyo yan, Secretary Bautista, tatamaan ka sa akin, maniwala ka sa hindi, I'm sure. Although, pero ako, supportive ako sa inyo. You know me, ma- magaling ko mag-alaga ng committee ko. Like D M W, inalagaan ko. Pero pag may mali, eh talagang bubusisiin ko, pupunahin ko. Let's do our job here. Let's be professional. Yun po ang pinupunto ko rito. So, imbestigahan niyo yan, Secretary Bautista, at uh, pagalitan mo, i-memo mo, uh, warningan mo kung sino yung empleyadong yon ninyo, palagay ko contractual or maybe um, consultant, okay? Consultant siya ng isang mataas na opisyal sa inyo. Okay? And I'm sure of that. At one hundred one percent.
Okay. Unless kung hirit ka pa, sasabihin ko ng pangalan. Sige, hirit ka pa. Hirit ka pa. Sasabihin ko tatay. Sige po.
Mm, Mister Chair, wala pong, there is a consultant in the D O T R na De Vera po ang apelyido but no relation at all po with this Christopher Jude Lim De Vera po, Your Honor.
You sure?
I am sure, Your Honor.
You sure?
Yeah.
Can you put him under oath? Sige. Um, Comsec? And I can prove. Hirit ka. Sige. Can, can we put him under oath?
Comsec, please uh, administer the oath.
So, inaamin mo, etong si Christopher De Vera, walang kamag-anak, no relationship whatsoever to any person connected sa D O T R. You tell me that under oath.
Sige, please uh, stand up and uh, admi- ano.
Please stand up and uh, please raise your hand. Sir, um, can you swear to tell the truth and nothing but the truth in this committee hearing?
Yes, I do.
Sino po yung chief of staff ni Secretary Jaime Bautista? Mention me the chief of staffs.
Uh, my chief of staff po is si uh, Attorney Yebra.
And
Siya lang po.
give me a list of those people working in your office, whether consultant, kasi siyempre pag consultant, wala sa plantilla yun. Ganito lang gawin natin, and then babalik tayo next time. Give me the names of those people working in your office, whether as consultant or whether as contractual. Sige, magkaalamanan po tayo.
Will do po. Will do.
Kasi hindi naman po, hindi naman tatatuhin yon ng parang baby. May tumawag eh. May tumawag. Alam ko yan. Hindi ko lang pwedeng sabihin kung, si, kung saan info ko nakuha yon. May tumawag, tinawagan ang Coast Guard. Kaya nataranta yung mga taga Coast Guard at binaby itong si Christopher Lim de Vera at sinamahan sa kanyang kondo, inescortan at yung pa nag-drive yung Coast Guard, nag-drive ng sasakyan ni Christopher De Vera. Hindi naman gagawin yun kung siya ay ordinaryong tao. Come on, wag na tayo maglokhan dito. Hindi naman tayo mga stupid dito. Gagawin lang yun sa isang V I P. Okay? Sige, let's move on. Siguro, uh, konting tanong na lang, uh, Mister Chair. Um, yung Land Transportation Management System, contract price, three point one nine billion pesos. Ayon sa C O A report, twenty twenty-two, not fully utilized yet. Payment made as of December twenty twenty-two, two point three billion na.
Bakit po hindi pa rin fully implemented to? Bayad na tayo and all?
Uh, Mister Chair, if I may reply.
Almost paid na?
Yes, Attorney, uh, Director Mendoza. Okay po, L T O Director.
Uh, good, good morning po. Uh, this is the uh, Dermalog L T M S contract, uh, Mister Chair. The total contract price is three point one billion. Ang nababayaran na po is only two point five billion. Meron pa ho tayong balance dito of around six hundred sixteen million, sir.
Okay.
Now,
Sige, may balanse pa tayo. Pero bakit hindi fully implemented? Regardless, malaki na pala yung nabayad.
yes, sir.
So more than more than sixty percent na nabayad or seventy percent.
In, in fact, sir, this is one of the cases we referred to, to the Ombudsman as early as September two thousand twenty-three.
Cases referred to ng Ombudsman. Sino-sino yung mga kinasuhan nyo rito?
Uh, I don't have the names with me, sir, but these are all the people who were involved in the approval of this, uh, contract, more so in the amendment of the contract after the award.
Okay, ang interesado muna ako, sir. What's your name po, sir?
Uh, sir, I am Asec Vigor Mendoza, the L T O po.
Kayo po ngayon ang chief ng L T O.
Yes po.
Okay. Si Asec Mendoza, so meron na po kayo nasampahan ng mga personality dito.
Yes, sir.
Kailan niyo po isinampa yung kaso?
This was, uh, we referred it last September two thousand twenty-three, uh, Mister Chair.
September twenty twenty-three. Ano na po nangyari sa kaso at sino-sino po yung mga nasampa ng kaso?
On, ongoing pa ho yan, uh, because we,
Pero may we know, we have the right to know, the public have the right to know kung, kung sino-sino itong mga sinampahan niyo ng kaso.
yes, sir. Well, it, it included, of course, sir, the, uh, the chief of the L T O at the time,
And, and who is that?
uh, Asec uh, Galvante, Your Honor.
Asec Galvante.
Opo.
At ano po yung inilagay niyo po sa kaso? Bakit uh, sa pag-file ng case ombudsman?
Uh, well, we, we referred it for both administrative and criminal investigation, Your Honor, kasi po nakita ho namin that there may be other parties involved outside of the L T O organization. Uh, we left it off to the Ombudsman to determine the full length of the liabilities. And if I may add, Mister Chair, this case po is this contract is now the subject of a termination, contract termination case before the Supreme Court. As early as, uh, last year, nagsampa na po ang kaso before the Supreme Court to terminate this contract by the O S G.
Okay. Oh yeah, but, but I'm interested doon sa mga nasampa ng kaso. Dapat meron na, na lumabas na desisyon kasi more than a year na pala ito. So bakit hanggang ngayon natutulog lang yung kaso sa ombudsman?
Uh, wala pa ho kasi, uh, last, uh, this year, we forwarded also additional evidence to the Ombudsman, which includes the full, uh, C O A report. Meron ho mga partial reports last year, uh, but the C O A I T A O report that came out, yung full length po doon, we supplied the Ombudsman po, uh, copies of this. And I understand the Ombudsman already has, uh, issued notices to certain people to make their reply.
Make sure, sir, kapag lumabas yung warrant, itong mga personality na ito hindi po nakatakas tulad nangyari kay Alice Guo.
We, we will keep you posted, sir.
Okay. Sige. Ah, so, so ano mangyari po? Kinancel nyo na po yung contract.
It's before the Supreme Court, uh, Mister Chair.
Okay. So paano po yung naibayad na na two point three billion?
Uh,
two point five sabi nyo. Ano mangyari dun sa two point five billion na nabayad?
meron pa ho tayo. Opo, um, um, depende po, we were, we're also asking for liquidated damages po dito dahil delayed na po. May mga modules po yung kontrata na hindi pa ho na-deliver.
Pa-, paano po? S-, pakiulit. Ano pong mangyari, ang tanong ko, ano pong mangyari doon sa two point five billion na nabayad na, nabayad na natin sa anong tawag niyo kay anong pangalan ng kumpanya po?
Uh, Dermalog joint venture po.
Dermalog.
Opo.
Joint venture. At meron siyang partner na Pilipino company, tama?
Opo. Right, sir.
Ano mangyari doon sa two point five billion na naibayad na tapos kinancel na yung contract? So ibig sabihin, hindi na matutuloy yung programa. So what's gonna happen next?
Yeah. Uh, Y- Your Honor, yung prayer po before the Supreme Court, meron naman ho mga na-deliver na that is running. Tumatakbo naman po yan at nagagamit po ng gobyerno. Please.
Sandali lang, may tumatakbo. Sabi sa ang information na nakarating sa akin, hindi, wala pang tumatakbo.
Hindi naman po, like the license process po, no, that is purely uh, Dermalog uh, facilities. one hundred percent po yan. E tumatakbo naman po yan, no? Some of their online systems are also running. So, nagagamit rin po ng gobyerno po yan.
Ilan na po yung per-, percentage na out of this two point three billion na paid amount sa Dermalog, ilan na po yung, ah, napapakinabangan na sabi mo gumagana na sa mga processing ng mga plaka?
Yeah, out of fourteen modules po, thirteen have been delivered already to it.
thirteen.
Ang the delivered na po sa L T O.
Okay, so yung balance na hindi pa na-deliver, ano mangyari doon?
Uh, there is a bond that we can claim on. Ju- Worst comes to worst, uh, Chairman, we, we can claim on the bond.
So in other words, kailangan po ng refund.
Opo.
At kailan po nyo gagawin yan?
We will need to wait, Your Honor, kasi po yung decision ng Supreme Court will set the pace. Uh, oras, if the Supreme Court decides to terminate the contract, may mga legal effects, consequence na po yan that will give us the, the legal basis now to run after everybody else.
Okay. Excess payment of electricity bills to Dermalog, eight point one million. So ano nangyari doon sa eight point one million na overpayment?
Na, uh, Mister Chairman, na-deduct na ho namin yan sa other receivables sa Dermalog.
Other receivables sa Dermalog. So you're expecting to receive money from Dermalog. Eh samantalang sobra-sobra lang yung bayad ninyo.
Hindi po, hindi po. Meron pong uh, mga, when, when C O A identified that e- excess, meron ho pong receivable to Dermalog na mga one hundred eighty million, which comprises uh, the maintenance of the system.
Accounts receivables sa Dermalog.
Opo.
Accounts, so accounts payable, accounts payable kayo.
Payable, I'm sorry, sir.
Kayo ang magpe-pay sa Dermalog.
Correct, sir.
So nag-overpayment ng eight point one million, so yung eight point one million, ibabawas nyo sa receivables
Binawas na po. Nabawas na po yan.
ng Dermalog. So para nagbayad nga kayo sa Dermalog.
Nabawas na. At that time, sir, yes. They,
Ba't kayo magbabawas samantala meron ng two point five billion na utang itong Dermalog na nabayaran natin, na kinansela natin kontrata, sabi mo at seventeen percent pa lang na kukomply nila.
um,
So why return money when in fact we- they haven't performed yet at, at one hundred percent the services that we're expecting from them?
hindi po. I- If I may clarify, Mister Chair, out of fourteen modules that has to be delivered as part of the overall contract, thirteen have been delivered already. May one last module na lang ho natitira na kailangan po i-deliver ng Dermalog.
Kaya nga po, so ibig sabihin meron pa rin tayong masisingil dapat sa kanila.
It, at the end of the day, uh, Mister Chair,
Kaya nga po, may- wag na tayo mag wag na at the end of the day, this day.
Opo. Opo.
So <laughs> meron pa tayong masisingil sa kanila.
Opo.
So bakit nga kayo nag-return ng money sa kanila when in fact meron pa dapat tayong masisingil sa kanila?
Uh, Mister Chair, uh, again, uh, this is a, uh, uh, a fact that happened already when I came in.
Eh?
So when we, when we reviewed that, with,
Okay, so hugas kamay ka. Alright. So isama mo yan doon sa demanda. Ipinaikot-ikot mo pa ako, sir. Eh. Yan ang, sa, yan ang sagutin mo.
yes, sir. Yes, sir.
Hindi ko pa kasi time yan. Oo nga, may regularity dyan.
Yes, sir.
Dapat di tayo nagsoli ng pera kasi sila pa nga may utang. Di ba? O yan, is, yan ba yung naka-include na sa kaso sa ombudsman against those people na nagsoli ng pera?
Yes, sir. Uh, uh,
And give me the names para nang sa gayon, tututukan namin, pa- masiguro na hindi magkakaroon ng cover-up at talaga managot ang dapat managot.
yes, sir. Lahat po yan na-refer na po sa ombudsman.
Sure ka?
Yes, sir.
Thank you, sir. Now, undelivered uh, replacement plates, eight hundred eight point seven oh two million, one million seven hundred ninety-seven thousand one hundred fifteen pairs pa ang hindi pa nadi-deliver na, na nagagawa, na plug ito ng C O A.
Uh, ye- yes, sir. This is a contract entered into in two thousand fourteen, uh, Mister Chair.
So, hindi nyo pa panahon.
Hindi ko pa ho pa to.
So again, may irregularity dito.
Uh, yes, sir. Uh,
Okay, again, sino po masinampan yung kaso?
uh, meron ho mga pending cases. Uh, this, this particular contract, uh, Mister Chair, umakyat po ng Korte Suprema to. And the Supreme Court declared, uh, kasi na-disallow po to ng C O A, eh, yung itong kontrata.
Yes.
But the disallowance was reversed by the Supreme Court in a decision that was rendered in two thousand sixteen.
Okay, therefore,
So that, that paved the way for the delivery of the plates and also the commensurate payment of whatever has been delivered, sir.
so anong nangyari dun sa balanse?
Meron ho pa tayong balanse ng mga humigit kumulang nine hundred thousand plates, Your Honor, but we have not paid the same. Ongoing pa ho to as part of the uh, completion of the contract.
So ongoing pa.
Yes, sir.
Uh, hindi pa fully paid yung kumpanya.
Hindi pa, sir.
Si, anong pangalan po ng kumpanya?
Uh, this is the P P I J K G Incorporated, sir.
So, so far wala pang pera nasasayang sa gobyerno, you sure?
Wala po. Uh, in fact, we the plates have all been brought to us, pero mga, may mga pending kaso pa rin ho to eh.
Okay. But anyway, uh, review that and then let us know.
Yes, sir.
Let us know kung ano nangyari dyan.
Yes, sir.
Okay. Um, punta muna natin mabilisan lang sa Coast Guard, which is very important to me, of utmost importance.